Kalaboso ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest na inihain sa kanya ng mga operatiba sa Camarines Norte dahil sa paglabag nito sa Republic Act ninety-two sixty-two o ang Anti-Violence Against Women and, Chil- and Their Children Act of two thousand four. Police Corporal Brian Imperial sa balita.
Arestado ng pinagsanib na puwersa ng Daet Municipal Police Station ng Camarines Norte Police Provincial Office at C I D G Camarines Norte P F U ang isang lalaki sa Purok uno, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte. Ang naarestong lalaking akusado ay trenta y siyete anyos at naninirahan sa Gubat, Daet, Camarines Norte. Nahuli ang akusado sa bisa ng warrant of arrest sa kasong violation ng Section five H and five A ng R A ninety-two sixty-two na may inirekomendang piyansa. Nasa kustodiya na ng Daet P N P ang akusado para sumailalim sa dokumentasyon. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa paghuli sa mga taong lumalabag sa batas para sa isang ligtas at bagong Pilipinas.
Mula dito sa Legazpi City, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Brian Imperial, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.